Na nga ba eh. Ikaw to. Stop, ma'am. <laughs> Ba't ganon, guys? Shower ka, madam. Sabi ko na nga ba, guys eh. Pag hindi mo talaga yun na-expect eh.
Hmm.
Ano, hanggang 5 ganon.
Tagal mo na din ba't gano'n nabubulol ako?
Ibig sabihin nun, na-inlove ka pa din sa
Hala! Naalala ko yung dati natin.
akin.
So, ba't paano ka napadpad ng Pasay?
Wala, biyahe-biyahe lang. Malay ko mong mararating ko ulit yung buhay mo.
<laughs>
Iba yung tibok ng dibdib ko na.
Ba't ka kinakabahan?
Ewan.
Ako lang naman 'to.
Ang dami-dami ng makukuha booking. Ikaw?
Kaya nga eh.
Mang yun.
Sa lawak ng mundo eh, no?
Salamat.
Sa lawak ng Manila, ako pa talaga.
Salamat.
Ibig sabihin may meaning daw 'to.
Baka kailangan mo na ng kasama sa buhay.
<clears throat>
<laughs>
Medyo nabulunan na ata ako.
Kaya guys, baka siguro ako lang hinihintay mo.
<laughs> Ganun. Nakakainis.
Guys!
Parang hindi ko kaya magpabebe ng mo.
Guys! Malapit na tayo, madam. Kinikilig ka dyan? Kang kiligin?
<laughs> Natatawa ko sa'yo.
Ako lang to.
Ako lang 'to. Sabi mo, minamahal ka, ako lang 'to.
Gusto na ata ako ulit mahalin ni Ecca. Tumaba to sa akin dati. May tanong ako.
Ano yan?
Kung babalik ba si CJ sa buhay mo, may pag-asa ka?
Okay nang tanong yan. Huwag naman ganyan. <laughs>
Siyempre, nandito na tayo eh.
Sira ulo ka talaga.
Malapit na tayo sa drop-off mo. Oh.
<laughs> Uy, ingat.
Oh.